Ang alamat kung bakit pana ang gamit ni Kupido. Noong unang-unang, unang-unang, unang, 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 unang.
Tama na ulit.
Kasi luman-luma na talaga ito. Noong unang-unang, unang, unang, unang panahon.
<laughs> Sige, oh.
Noong nakikisalamuha pa ang mga bathala sa mga tao, si Kupido na anak ni Venus ay naatasan na magpakalat ng pag-ibig sa mundo. Ang kanyang misyon ay balutin ng pagmamahal ang puso ng mga tao. Namumroblema noon si Kupido kasi bata pa eh, gusto pa niya maglaro palagi. Binigyan na kagad siya ng responsibilidad.
<laughs> Oo nga naman, oh.
Naglalaro kasi siya ng kalugtansa nung oras na yun eh. Noong siya utusan ng nanay niya na si Venus.
Kalugtansan? Akala ko ba una-una pa nun, tapos may tansan na?
Kumakailam na nakasulat sa libro ko eh.
<laughs> Sige, oh. Tapos, oh.
Nag-isip si Kupido kung ano ang gagamitin niya para lagyan ng pagmamahal ang puso ng mga tao. Kumuha siya ng bato.
Bato.
O bato muna, naisip niya eh. Tapos hinipan niya ito at naghanap ng isang tao na pwedeng masampulan ng kanyang magic.
Sige, tapos, oh.
Naispatan niya ang isang tao na si Hidman.
Manhid.
Eh di naman eh, wag mo akong guguluhin. Hidman yung pangalan ng tao.
<laughs> Sige, oh. Hidman, no? Sige na, oh.
Si Hidman ay isang lalaking walang inisip kundi ang sarili niya. In other words, mahilig itong magsarili.
Oh.
Ang ibig ko sabihin, mag-isa lang itong kumakain, walang kaibigan at walang kasama sa buhay at sa bahay. Loner kumbaga.
Tapos, oh.
Lumipad si Kupido palapit kay Hidman. Inasinta ang puso nito at inihagis ang bato. Subalit dahil sa bigat ng dala niyang bato, kinapos ito, kinapos at tumama lamang sa paa ni Hidman.
<laughs> Tapos, oh.
Nagulat si Hidman at biglang tumingin sa kanyang paa. Hindi na niya inalis ang kanyang paningin dito hanggang sa makauwi sa kanyang highball.
<laughs> Na-inlove siya sa paa niya.
Basta gano'n nangyari, lagi niyang tinitingnan yung paa niya.
Oh, tapos, oh.
Napasabi na lamang si Kupido ng, "Oh shit!
Ano?
Oh shit!"
Naalala niya kasi yung laruan niyang bapor. Di ba ship yun ito English ng bapor?
Oh, sige ho.
Yun, sabi niya, oh ship. Palpak yung pagpili niya sa bato bilang instrumento ng pag-ibig. Sumunod na ginamit ni Kupido ay tirador. At ang sabi ni Kupido, ito sigurado aabot na ito sa kanyang puso at hinipan ang tirador para masalinan ng pagmamahal. Binalikan ni Kupido si Hidman, inasinta ang puso nito, binatak yung tirador at pinakawalan yung munting bato na bala na tumama naman sa dibdib ni Hidman. Subalit tumalbog lamang ang bato at tumama sa isang palaka.
Tapos ho.
Dahil sa nangyari, na-infatuate ang palaka at sinundan si Hidman kahit saan ito magpunta.
Na-in love yung palaka sa kanya.
O parang gano'n nangyari. Palpak na naman, sabi ni Kupido. Naisip niya, dapat pala dumidikit yung aking bala. Kaya kumuha siya ng bubble gum.
Bubble gum.
O, ginamit niya. Binugahan niya ito at nginuya-nguya muna bago niya binala sa kanyang tirador. Tinirador niya ulit si Hidman at dumikit naman sa dibdib nito ang chewing gum na yun. Pero nagbubuhat ng bato noon si Hidman at ng pagpawisan, dumulas at nalaglag din ang chewing gum ng pag-ibig at dumikit sa binubuhat ni Hidman.
<laughs>
Magmula noon, lagi nang nagwi-weights si Hidman.
Okay, tapos ho.
Ah, bad trip naman ito. Sabi ni Kupido dahil palpak na naman siya. Humingi siya ng payo sa kanyang tito na si Apollo na isang archer.
Yung nagpapana ho.
O yan, archer yan si Apollo, pero hindi siya tagalasal ha.
<laughs> Tapos ho.
Ang sabi nito sa kanya, engot ka pala Kupido eh. Dapat pana ang gamitin mo, siguradong tusok ang puso niya at hindi na to malalaglag pa. Bumalik nga sa lupa si Kupido, dala ang pana. Binugahan ito at inasinta ang puso ni Hidman. Tumama sa puso ni Hidman ang palaso, yun yung araw ha. Mula dun sa pana ng pag-ibig ni Kupido at biglang-bigla tumusok sa puso ni Hidman ang pag-ibig. Nagliwanag ang mukha ni Hidman, nagkaroon ng ngiti, napakapit pa sa dibdib nito. Napagtanto ni Kupido na siya ay matagumpay dahil may pag-ibig na sa puso ni Hidman. Yan ang dahilan kung bakit mula noon, pana na ang gamit ni Kupido sa pagkakalat ng pag-ibig.
Oh.
Pero di pa natatapos yan, ha?
O sige, ayan, oh, tuloy nyo.
Di pa natatapos. Umalis na si Kupido nung makita niya na hindi nalaglag o natanggal sa puso ni Hidman ang palasyo ng pag-ibig. Ang hindi niya alam, dumating nung araw ding yon si Dingba.
Ding, bading! <laughs> Sino yun?
Si Dingba yung kumpare ni Hidman. Dinalaw niya ito.
<laughs> Tapos, oh.
Nagtama ang kanilang paningin at ang sabi ni Hidman sa kumpare niyang si Dingba, "Pare, I think I love you na."
<laughs>
And they live happily ever after.
Pambira.